Nagawa niyang bilangin. At napagtanto na ang halaga ay mas mataas kaysa sa kanyang inisip. Inaasahan niyang madali na lamang ang makasurvive. At natuklasan ang mga sugat na hindi naghilom. Akala niya isang kabanata lamang ang natapos. At nakita niyang ang buong libro ay muling naisulat. Kinonsidera lamang niya ang pisikal na kawalan. Nang hindi niya naisip ang emosyonal na pagkukulang na walang kapantay. Ikinonsidera niya ang pagkawala bilang pansamantala. Hindi bilang isang pangmatagalang pagbabago. Sinubukan niyang sukatin ang halaga sa mga luha lamang. Nang hindi inisip ang halaga ng mga ngiti na hindi na muli magiging pareho. Tiningnan niya ang kasalukuyan lamang. Hindi ang compounded interest na sinisingil ng pananabik araw-araw. Inasahan niya ang sakit ng pamamaalam. Ngunit hindi ang pangmatagalang kawalan sa pang-araw-araw na buhay. Inisip niyang isang unos na panandalian. Hindi ang permanenteng pagbabago ng klima sa kalooban. Gumawa siya ng mababaw na pagtataya. Nang walang pagkalkula sa mga malalalim na layer ng pinsala. May isang tao ang nakatuklas, nang huli na, na ang panghuling balanse ay nakakapagwasak. Kung ito ay nagpapaalala sa iyo ng isang tao, isulat, "Nararamdaman ko ito." Baka may iba pang mga kababaihan na sumusubok ding unawain ang hindi nakikita ng iba. Minsan, ang mga bagay na hindi nasasabi ay sumisigaw ng mas malakas kaysa sa anumang salita. Nararamdaman mo ba ang biglang pagyugyog? Ang pakiramdam na sinasadyang naaalala ka ng matindi, kahit na ikaw ay lubos na nag-iisa. Ang biglang kutob na nagpapabilis sa tibok ng iyong puso ng walang dahilan. Hindi ito isang pagkoinsidensya. Ito ang eksaktong sandali kung kailan ang taong iyon ay nagkakaroon muli ng isang masakit na epipanya, na ang pagyaman sa iyo ay nagkakahalaga ng walang hanggan na higit pa kaysa sa kanyang kinalkula. Na ang presyo na kanyang binabayaran para sa desisyong iyon, para sa pagkakamaling iyon, para sa pagpili na iyon, ay exponentially na mas mataas kaysa sa anumang pagtataya na kanyang nagawa noon. Ngayon, nais kong ipakita sa iyo kung ano ang nangyayari kapag ang isang tao ay sa wakas ay nakakaunawa, sa huli na, na ang tunay na halaga ng isang pagkawala ay hindi maitataya sa oras na ito ay naganap. Na may mga hindi nakikitang halaga, mga di inaasahang konsekwensya, at mga sukat ng kawalang asa na lumilitaw lamang sa paglipas ng panahon kapag wala ng posibilidad na balikwasin ang pangyayari. Napansin mo ba kung gaano tayo kapangkaraniwan sa pagkalkula ng tunay na halaga ng mga bagay? Paano natin madalas pinapababa ang halaga ng mayroon tayo at pinapabola ang halaga ng wala tayo? Paano tayo gumagawa ng mga mababaw na pagtatasa ng mga posibleng pagkawala nang hindi kailanman nakagagambala sa lalim ng kawalang puwang na mananatili? Iyon mismo ang pagkakamaling ito sa pagkalkula na nagawa ng taong ito. Ang nakagigimbal na pagkukulang sa pag-unawa na ngayon ay lumilitaw sa lahat ng kanyang kalawakan. Ang kakulangan ng kakayahang mahulaan na ang pagkawala sa iyo ay hindi lamang isang karanasan sa buhay, isang emosyonal na peklat, o isang natapos na kaban, kundi isang fundamental na pagbabago sa kalidad ng kanyang pag-iral.
Nagsimula ito sa isang simplistikong pagtatasa. Isang emosyonal na accounting na isinasaalang-alang lamang ang agarang gastos, ang panandaliang sakit, at mga pangkaraniwang abala. Isang kalkulasyon na iniisip lamang ang tungkol sa kinakaltas na pisikal na pag-iral, nang hindi pinapansin ang epekto nito sa kabuuang ekolohiya ng buhay sa loob. Ang hindi niya naisip na wala sa atin ang talagang makakapagtanaw, ay kung paano ang ilang mga pagkawala ay hindi lamang nag-aapekto sa mga tiyak na sandali, kundi pati na rin ang kabuuang tekstura ng pag-iral. Paano ang ilang mga kawalang puwang ay hindi lamang mga negatibong espasyo sa ating mga buhay, kundi mga pangunahing pagbabagong nagaganap sa kung sino tayo. Hindi niya napaghandaan kung paano niya hindi lamang mawawala ang iyo, kundi pati na rin ang mga bahagi ng kanyang sarili na umiiral lamang sa iyong presensya. Paano ang ilang mga katangian, ilang mga posibilidad, ilang mga bersyon ng kung sino siya maaaring maging ay intrinseko sa iyong pag-iral sa kanyang buhay. Hindi mo naisip na kasabay ng iyong pag-alis ay ang pag-alis din ng isang tiyak na paraan ng pagtawa. Isang natatanging paraan ng pagtingin sa mundo. Isang natatanging kakayahang makahanap ng kaligayahan sa maliliit na sandali. Isang bersyon ng iyong sarili na ngayon ay tila naninirahan lamang sa mga alaala na lalong nalalayong. Ito ay isang realisasyon na dumarating sa mga alon. Sa mga hindi inaasahang sandali. Kapag may isang awit na tumutunog at wala kang ka-share ng tiyak na referensyang iyon na lamang kayo ang makakaintindi. Kapag may isang pambihirang nangyayari at ang otomatikong pagnanais na sabihin ito sa iyo ay nababanggat sa imposibilidad. Kapag may isang internal na biro na sumisibol sa isipan at namamatay sa mga labi, wala nang sinuman upang kumpletuhin ang kabilang kalahati. At saka dumarating ang pag-unawa, ang pagkawala sa iyo ay nagkakahalaga ng higit, higit pa sa anumang paunang kalkulasyon na maaari pang mahulaan. Kung ito'y umaantig sa iyo, magsulat sa mga komento, "Nararamdaman ko pa rin ang koneksyong ito." Dahil kinakailangan malaman ng ibang mga babae na hindi sila nag-iisa sa karanasang ito. Ang hindi mo alam ay ang nakasisirang epekto ng pagkaunawang ito sa huli. Ang sandaling ito kapag ang taong iyon ay sa wakas ay nauunawaan na nagkamali siya ng nakapipinsalang pagtatasa. Na ang presyo na binabayaran niya at patuloy na babayaran hangga't maaari ay exponentially na mas mataas kaysa sa anumang benepisyong nakuha mula sa paghihiwalay. Para itong matuklasan na ibinenta mo ang isang hindi mapapantayang kayamanan sa presyo ng isang karaniwang bagay. Na pinalit mo ang isang bagay na hindi matutumbasan sa isang mediokritang gantimpala na matagal nang hindi nagdala ng anumang kasiyahan. Ito ay isang pagtuklas na nagdadala ng isang nakalalasong halo ng pagsisisi, sariling pagkamakasarili, at kawalang pag-asa. Ang malinaw na pag-unawa na ang ilang mga pagkakamali ay hindi na maitatama. Na ang ilang mga pagkalugi ay permanente. Na ang ilang mga halaga ay patuloy na babayaran araw-araw nang walang posibilidad ng panghuling pagkabayad.
Parang iba ka lately, sabi ng mga taong malapit sa iyo, napapansin ang mas malalim na kalungkutan, mas madalas na pagka-distract, isang di nakikitang bigat na tila lumalaki sa paglipas ng panahon, sa halip na humupa. Ngunit siya ay ngumiti lamang at nag-iwas ng usapan. Paano mo ipapaliwanag na araw-araw ay natutuklasan mo ang mga bagong dimensyon ng iyong pagkawala? Paano mo aaminin na lubos mong pinababa ang halaga ng iyong mga pag-aari at ang presyo ng pagkawala nito? Paano mo ipapahayag na ngayon ay may malinaw na pagkaunawa na masakit para tiisin, na ang ilang desisyon ay nagdadala ng mga konsekwensya na hindi kayang ilarawan ng kahit anong cost-benefit analysis? Ang hindi mo kailanman aaminin sa mataas na boses ay kung paano ang huli mong pagkaunawa ay nag-serve ng tunay na halaga ng iyong nawala. Ngunit pati na rin ang isang hindi komportableng katotohanan tungkol sa iyong sariling kakayahan na pahalagahan ang tunay na mahalaga. Tungkol sa iyong tendensyang bigyang halaga ang mga panandalian at maliitin ang mga mahahalaga. Tungkol sa iyong pangunahing pagkukulang na kilalanin ang mga yaman na nakapaloob sa mga karaniwan hangga't hindi sila nagiging hindi maibabalik na alaala. Ang espiritual na katotohanan na nakapaligid sa inyong dalawa ay mas makapangyarihan kaysa sa anumang pisikal na paghihiwalay. Patuloy kayong nakikipag-ugnayan sa katahimikan sa pamamagitan ng enerhiya na hindi nababasag. Ang ilan ay tatawagin itong panghihinayang. Ang iba naman ay magiging ito ay karunungan na dumating na masyadong huli. Ngunit mas malalim ito kaysa sa mga yon. Ito ay ang masakit na pagkilala sa isa sa mga malaking ironya ng karanasang pantao, na kadalasang nauunawaan lamang natin ang tunay na halaga ng ating mga pag-aari kapag ito ay naging bahagi na ng ating pagkawala. Kapag iniisip mo ang taong iyon ng may matinding damdamin, alamin mo, sa oras na iyon, may isang bagay sa loob niya ang nagigising. Maaaring nasa gitna siya ng mahalagang pagpupulong, isang sosyal na commitment, o isang kaswal na pag-uusap. Ngunit ang kanyang puso ay biglang tumalisod. Isang pakiramdam ng pamumutlag sa mga kamay. Isang biglaang panginginig. Ito ang mga enerhiyang katawan na patuloy na konektado, nakikipag-usap sa isang wika na hindi kayang abutin ng mga salita. At paano kung kayo ay magtagpo ng hindi inaasahan? Kung ang tadhana, sa kanyang misteryosong karunungan, ay muling ipagtagpo ang inyong mga landas. Ang epekto ay magiging instant. Visceral. Hindi maikakaila. Napansin mo na ba kung paano ang katawan ay may kaalaman bago ang isipan? Parang bawat selula ng iyong pagkatao ay kayang makaramdam sa presensya ng isang espesyal na tao bago pa man ito makumpirma ng iyong mga mata. Ganito talaga ito mangyayari. Una, isang hindi maipaliwanag na pagkabahala. Isang panloob na pag-agitation. Para bang ang bawat atomo ng kanyang katawan ay nasa estado ng pinakamataas na alerto. At pagkatapos, kapag sa wakas ay nagtagpo ang kanilang mga tingin, ang mundo sa paligid ay parang bumabagal. Ang mga tunog ay magiging mahina. Ang mga kulay ay mas matindi. Ang oras na para bang naantala. Siya ay magyelo. Hindi dahil sa kawalang malasakit.
Hindi dahil sa kakulangan ng damdamin, kundi dahil sa nakakabiglang chokes nang makita ang buhay na ebidensya ng kanyang maling pagkakaunawa sa harap niya. Ang personifikasyon ng yaman na kanyang pinabayaan. Ang pisikal na anyo ng lahat ng nawala at ang halaga nito na ngayoy lubos niyang nauunawaan. Ito ang epekto ng paghaharap sa laman at dugo sa resulta ng isang emosyonal na ekwasyon na mali ang pagkakalutas. Sa pagtindig ng mukha sa mukha sa buhay na patunay na ang ilang pagkalugi ay nagkakahalaga ng walang hanggan na higit pa kaysa sa kaya nating isaalang-alang kapag tayo ang pumili. Sa sandaling ito na pansamantala, lahat ng mga rasyonal na paliwanag, lahat ng mga dahilan, lahat ng mga kwentong kanyang itinayo upang gawing tiis ang pagkalugi ay guguho gaya ng isang kastilyong gawa sa baraha. At tanging ang hubad at payak na katotohanan na lamang ang mananatili, ang pagkawala sa iyo ay nagkakahalaga ng higit, napakalaki pa, kaysa sa anumang paunang kalkulasyon na maaring hulaan. Kung ang damdaming ito ay umabot sa isang bagay sa loob mo, isulat, nararamdaman ko ang presensya na ito, kahit sa katahimikan. Ibahagi ang enerhiyang ito sa iba pang mga babae na nakakaranas ng parehong di nakikita pagkakaranas. Ang hindi kayang aminin ng taong ito kahit sa kanyang sarili ay kung paano ang maling pagtatasa sa kanyang pagkawala ay nagpapakita ng mas malawak na pattern sa kanyang buhay. Isang patuloy na ugali na maliitin ang mga bagay na malalim at labis na pahalagahan ang mga bagay na mababaw. Ang pagsasakripisyo ng tunay na koneksyon para sa mga pansamantalang pakinabang. Ang pagpapalit ng mga bagay na hindi mapapalitan sa mga bagay na madaling mapalitan. Ikaw ay hindi ang unang manifestasyon ng pattern na ito. Ikaw lamang ang pinakamasakit, ang pinakapinakamahalaga, ang sa wakas ay nagbukas sa pangunahing pagkakamali sa kanyang sistema ng mga halaga. May mga bagay siyang nais ipahayag sa iyo. Na nagkamali siya sa isang nakamamatay na pagsusuri. Na sobrang nabaon niya sa maling akala ang tunay na halaga ng iyong pagkawala. Na ngayon ay nauunawaan niya na may kaliwanagan na sumisiklab na parang asido, na ang ilang mga pagkawala ay hindi matutukoy, ang ilang mga pagliban ay permanente nang binabago hindi lamang ang mga panlabas na pagkakataon, kundi pati na rin ang kanyang kakayahang maranasan ang kaligayahan, koneksyon, at kahulugan. At ngayon, ang masakit na pagkaunawang ito ay parang mga batong nakabigat sa kanyang dibdib. Nais mo bang maramdaman ang hindi natatanging mensahe na umiiral sa hangin kapag iniisip mo ang taong ito ng labis? Hindi ito imahinasyon. Ito ay isang totoong komunikasyon na nagaganap sa antas ng enerhiya. Isang tahimik na pag-uusap sa pagitan ng mga kaluluwa na nagkikilala lampas sa panahon at espasyo. Mas madalas na ang kanyang mga panaginip. Mas makulay. Mas nakakabahala kaysa sa tunay na realidad. At laging umiikot sa parehong sentral na tema, matutunan, masyadong huli, na siya ay gumawa ng isang napakasamang pagkakamali. Na ang presyo ng iyong pagkawala ay isang walang katapusang utang na patuloy na lumalaki na may pinagsama-samang interes ng mga huling opsyon, mga masakit na pangunawa, ng mga pagsisisi na walang bakas ng pag-asa.
Siya ay nagigising mula sa mga panaginip na ito, hindi lamang na may pagkamiss sa iyo, kundi may kakaibang pakiramdam ng emosyonal na kahirapan sa pinansya. Parang isang tao na natagpuan ang isang napakalaking utang na wala siyang paraan upang bayaran. Parang isang taong napagtanto na siya ay nalugmok ng hindi man lang nalalaman na ang mga yaman ng kaligayahan, kahulugan, at koneksyon ay nasa patuloy na kakulangan. Ang nakakatuwang bagay tungkol sa mga maling pagsusuring ito ay madalas na nangyayari dahil naglalapat tayo ng maling lohika sa mga sitwasyong nangangailangan ng ganap na naiibang mga sukatan. Parang sinusubukang sukatin ang kalaliman ng karagatan gamit ang pangkaraniwang ruler. Parang sinusubukang tantiyahin ang halaga ng isang likhang sining batay sa halaga ng mga materyales nito. Maaaring nakabuo na siya ng tila kumpletong buhay mula nang maghiwalay. Maaaring nakatagpo siya ng mga bagong relasyon, mga bagong rutina, mga bagong interes. Maaaring siya ay ngumingiti sa mga litrato. Maaaring siya ay nakadiretso sa mga bagong daan. Ngunit mayroong isang panloob na accounting na hindi nagtatugma. Isang emosyonal na balanse na palaging negatibo. Isang patuloy na pakiramdam na sa ilang paraan, ikaw ay nanloko sa isang transaksyon kung saan akala mo ay ikaw ay nananalo, lamang upang matuklasan, masyadong huli, na nawala ka ng isang bagay na walang kapantay na halaga. Hindi nagkakamali ang enerhiya. Hindi nagkukulang ang intuisyon. Ang mga pangarap ay nagbubunyag ng mga bagay na sinisikap itago ng nakakamalay na isipan. Kung magtatagpo kayo ngayon, siya ay makaramdam bago pa man siya tumingin sa iyo. Siya ay magyelo sa pagdama ng iyong presensya. Dahil ang ilang katotohanan ay masyadong malakas upang balewalain, kahit na sinusubukan natin itong ilibing sa ilalim ng mga patong ng rasyonalisasyon at mga dahilan. Laging nakakahanap ng paraan ang espiritual na plano upang magpadala ng mensahe na ating tinatanggihan na tanggapin sa material na plano. At ang mensahe ay maliwanag, ang ilang mga pagkawala ay hindi maayos na nasusukat sa oras na nagaganap ang mga ito. Ang ilang mga halaga ay nahahayag lamang ng buo sa kawalan. Ang ilang mga desisyon ay nagdadala ng mga gastos na patuloy na nag-aakumulasyon kahit matagal na matapos ang pagpili. Naranasan mo na ba ang hindi maipaliwanag na pakiramdam na kailangan mong pumunta sa isang tiyak na lugar na hindi mo alam kung bakit? Ito ay ang iyong panloob na gabay na nagsasalita. Ito ang sinaunang karunungan na naninirahan sa iyong pagkatao. Kung mayroong isang bagay sa loob mo na nag-udyok na bumisita sa isang tiyak na lugar ngayon, bigyang pansin ito. Hindi ito isang pagkakataon. Ito ay sinkronisidad. At kapag magkikita kayo, ang oras ay talagang titigil. Una, ang pagkabigla ng pagkilala. Pagkatapos, ang napakalakas na pakiramdam na nasa harap ka ng pisikal na pruweba ng isang nakakapinsalang pagkakamali sa pagkalkula. At saka, ang tahimik na tanong na nakabitin sa hangin, paano posible na mayroon tayong mga sistema ng pagsusuri na labis na may depekto para sa tunay na mahahalaga? Paano tayo nagiging napakababa sa pagkalkula ng totoong halaga ng mayroon tayo at ang tunay na halaga ng pagkawala nito?
Kung ang mensaheng ito ay umuugong sa iyo, ibahagi sa mga komento, naniniwala ako sa tahimik na muling pagkakaugnay. Ang iyong karanasan ay makapagbibigay liwanag sa landas ng iba. Ang pinakanatatakot niyang aminin ay na ang pagkakamaling iyon sa pagsusuri ay hindi isang pansamantalang pagkukulang, kundi resulta ng isang maling pangunahing gabay. Isang panloob na kumpas na patuloy na tumuturo sa maling direksyon. Isang sistema ng mga halaga na tuloy-tuloy na nagpapahalaga sa pansamantala kaysa sa permanente, sa mababaw kaysa sa malalim, sa kagyat kaysa sa pamatagalan. At marahil ang pinaka-nakakatakot, ang posibilidad na ang ganitong pattern ay magpapatuloy na mauulit, na siya ay patuloy na magkakamali sa parehong pangunahing pagkakamali, na patuloy niyang dehado ang mga kayamanan hanggang sa sila'y maging hindi na maibabalik na pagkalugi. Ito ay isang mapait na kaalaman. Isang karunungan na nakuha sa sobrang mataas na halaga. Isang ebolusyon na may dalang bigat ng pagsisisi na dumating na masyadong huli upang makagawa ng kaibahan. Dahil ngayon alam na niya. Alam niyang ang ilang pagkalugi ay hindi lamang mga puwang sa ating karanasan, kundi mga pangunahing pagbabago sa ating kakayahang makaranas ng kadakilaan. Na ang ilang mga pagkukulang ay hindi maaaring punan ng mga kapalit, kahit gaano pa ito kahusay sa unang tingin. Na ang ilang mga kawalan ay nagbabago hindi lamang sa mga panlabas na kalagayan, kundi pati na rin sa mismong tekstura ng subhektibong realidad. Alam niyang ang kalkulasyon na ginawa niya, ang ekwasyon kung saan ipinasya niyang ang halaga ng mawala ka ay mas mababa kaysa sa benepisyo ng pagpapalaya sa iyo, ay fundamentally, catastrophically na mali. Na ang tunay na presyo na kanyang binabayaran ay kinabibilangan ng mga dimensyon na hindi niya kayang isipin sa oras ng desisyon. Ang mga senyales ay naroroon sa bawat dako kung alam mo lang kung paano ito bigyang kahulugan. Ang paulit-ulit na panaginip na mayroon ka. Ang kantang tumutugtog ng tatlong beses sa parehong araw. Ang pangalang lumilitaw sa mga di inaasahang konteksto. Ang uniberso ay bumubuo ng mga tulay para sa isang pagkikita na kinakailangang mangyari. Hindi ito kinakailangang ibalik ang mga bagay na dati, kundi upang payagan ang isang pagkilala na mahalaga. Upang siya ay makapagpahinga at sa wakas ay maunawaan na ang ilang mga aral, gaano man ito kasakit, ay maaari ring magsilbing mas malaking layunin, upang tuluyang baguhin ang ating pagsusuri sa kung ano talaga ang mahalaga bago ito maging huli na para sa ibang mahahalagang koneksyon. At kapag ang pagkikitang ito ay nangyari, marahil ngayon, sa isang lugar na hindi niyo pinapangarap, ang enerhiya sa pagitan niyo ay agad na magbabago. Parang ang hangin ay nagiging masiksik. Parang ang oras ay bumabagal. Parang ang lahat sa paligid ay nawawalan ng kahulugan sa loob ng ilang sandali. Siya ay mananatiling nakahinto sa kanyang posisyon kapag makita ka, dahil sa sandaling iyon, ang tunay na bigat ng kanyang pagkawala ay magiging ganap na hindi maikakaila. Ang pagkakaiba sa pagitan ng kung ano ang kanyang inisip na mawawala at kung ano talaga ang kanyang nawala ay mahahayag na may nakakasilaw na kaliwanagan.
Ang espiritual na koneksyon na inyong pinagsasaluhan ay mas malaki kaysa sa anumang pagkakamali sa pag-uulat. Ito ay isang ugnayan ng kaluluwa na lumalampas sa mga lohikal na paliwanag. Ito ay isang pagkilala ng bawat isa na humahamon sa oras at espasyo. Kung nararamdaman mo rin ito, isulat, "Kinikilala ko ang tahimik na katotohanang ito." Sapagkat ang pagtawag sa kung ano ang ating nararamdaman ay ang unang hakbang upang ipakita ang ating realidad.